Mga kabukid, magandang araw muli. Ari ho ay nag-ano tayo ngayon, nagluto tayo ng liempo. Liempo na may buto-buto. Abay, may biyaya ho tayong dumating eh. Ayan ho. Pinirito ko na ho. Ay, hindi ho pala pinirito, inihaw are. <laughs> Nawili na sa prito eh. Ito ho ang maganda rito sa ihawan na ere. Miski apoy lang ho at kahit wala hong baga, pwede na ho kayong mag-ihaw. Maganda ho yung ganitong pepper plate na ano, pepper plate na ihawan. Palagay napakainam eh, miski kung halimbawa ho, naubusan kayo ng mantika, kung wala kayong mantika, eh, pwede nyo na ho kayong mag-ihaw. Basta ho may ganari kayo at may apoy. Abay, napakainam. Ayan ho, oh. Naluto na ho. Ito'y atin ang hahanguin. Nasunog na ho yung kabila eh. At atin pang paghihiwa-hiwain ere. Makagawa rin ho ng sawsawan. Ligyan, hi, ligyan ho natin ng sili. Ayan ho. Oh. Mga kabukid, tayo mapapalaban na naman na rin ng kainan. Abay, tayo'y nag-ihaw ng lempo. Aroy, nasunog yung ating ihawan. Ay, iis-isin na lang ho natin yan. Tabi lang ho muna natin sa tabi. Mamaya paglinis, ibabalikan natin. Ayan ho, ako'y nagsandok na at nagawa na rin ho ng ano, nag-prepare na rin ho ng sawsawan na may suka, sili, bawang at sibuyas. Ayan ho. Tayo'y kakain na. Ito ang masarap na sawsawan dito mga kabukid. Uh, suka na may sili, kapatner ng baboy na inihaw. Liempo. Ay, oo. Papalaban na naman tayo nito. Ay umuusok ho yung ating kanin eh. Mainit pa. Ako'y sumandok na eh. Hindi na ho mapigilan. <laughs> Yan, lagyan ho natin ng konting toyo mga kabukid para maglaban ng ang ano, ang suka at ang toyo. Para ho kahit sawsawan lang eh, ulam na rin eh.
Ayan ho. Oh, ang laki ng subo. Ayaw kong ipakita sa camera eh, baka makita nila ang aking subo ay napakalaki. Talaga naman eh, inihaw ho ba naman ang ulam eh. May biyaya ba naman nung dumating na ano eh. Liempong baboy eh, talagang mapapa gana kang kumain na re. Ayan ho. Samahan pa ng sawsawan. Sawsawan na napakalinamnam. Mapapagana ka na rin eh dahil may sili. Ang sili ho eh, kung hindi nyo po nalalaman eh, ito'y pampaganda. Ay, este, anong pampaganda? Pampagana. <laughs> Ano ba yan? Ako'y nagkakamali na eh. Ayan ho. Pampagana ho ere eh, mga kabukid. Oh, ako'y nagkamay na. Hindi na ho makontento sa kutsara. Eh, sumasablay na ho ang kutsara eh sa ating bibig eh. <laughs> Kaya tayo magkakamay na sigurado hong ito'y swak na swak sa ating bibig pag sinubo. Oh, hindi katulad ng kutsara ay sumasablay pa eh, tumatama pa sa baba at sa nguso. Ito hong pagkakamay, diretso na ere. Diretso na ho ito sa ating <laughs> oo nga, oh, ayan ho. May panghimagas pa tayong papaya. Naku, mga kabukid. Tayo ay hindi nawawala ng papaya rin eh. Halos araw-araw ho yata tayo kumakain ng papaya mga kabukid kasi ho, ang dami natin tanim rin sa paligid eh. Kung mahinog eh, minsan ay dalawa, tatlo, apat. Naku po, minsan pagsabay-sabay napakarami. Minsan ho eh, sobrang daming hinog eh, pinamimigay ko na laang. Yung iba'y tinatatat ko, pinapakain ko din sa mga alaga natin. Abay, gustong gusto naman. Ay, rumisbak pa ho ako ng kanin. Napaka-inam ho mag... Ayan pa, dinagdagan ko pa ho. Para sulitin. Eh, liempo ba naman ho ang ulam eh. Hindi ka mapapaulit sumandok, are. Naku po. Umuusok pa ho ang kanin. Ayan oh. Mainit-init pa ho kahit napapaso na ang uso ay subo pa rin eh. <laughs> Baboy ho. Liempo ba naman ho ang ulam eh. Ay, napakasarap na rin.
Hmm. Ho. Bakbakan na natin rin miski mainit. Maski mga paso-paso ng ating uso, tuloy pa rin ang ating subo. Ay may sili eh. Mapapagana ka talaga na rin mga kabukid. Si Missus ho, dahan-dahan nung sumusubo eh kasi eh, <laughs> sumumpong ang kanyang ngipin ay hindi pa napabunot eh. Lugi siya sa akin ngayon. <laughs> Ako ho'y subo ng subo siya eh, ako hindi makasubo ng marami eh. Ano na lang ho siya. Dahan-dahan kasi ho eh, ang kanyang ngipin ay <laughs> namamaga. Talo ho natin siya ngayon. Ayan ho, mga kabukid. At maraming maraming salamat ho sa inyong lahat sa aking pag-review ng ating video mga kabukid. Follow, like, and share na lang ho. At maraming maraming salamat sa inyong mga panonood. Huwag ho kayo magsasawa. Ayan ho, kain uli. Talagang bakbak na bakbak na eh oh. Binabakbakan na ang kanin eh, miski mainit. Kaya ho, sawsaw pa more eh oh. O sige ho mga kabukid. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Ah, sa muli na naman ho ng ating video. Huwag ho kayo magsasawang sumuporta sa ating channel, sa ating vlogs mga kabukid. At maraming maraming salamat ho.